Ang laki ng laman.
Ang laki na laman.
Okay.
Okay.
Ayan o.
Ayan.
Oh.
Uy.
Tapos ilagay mo sa sausawan. Ayan, ito yung sausawan na.
Excited ako dito ah. First time ko makatry ng king crab, so I'm really excited to try it.
Ayan. Tapos, mamaya, habang kumakain tayo, meron tayong mga question na sasagutin.
Oo.
Galing sa mga supporters natin. Kasi nag-post ako sa Facebook na mag-next group.
Oo. Supporters next group, kailan magiging kayo?
<laughs>
Ano mga mga tanong?
Di namin alam kung kailan kami magiging kami kasi di naman di naman ako nanligaw sa kanya eh. Tsaka walang walang intention sa kanya na ligawan. Parang gano'n.
Opo.
Friends lang. So walang mangyari kailan na, kailan maging kami.
Opo. Opo. Don't, don't worry.
Ah.
Ano lang tayo. Pa, uh, <laughs> don't worry.
Don't worry.
Maging good vibes lang tayo ngayon. Ano bang nafe-feel mo tuwing <laughs> mga tanong? At
Ayusin mo, nauna yung tawa mo kaysa basahin eh.
ano ba feel mo sa tuwing makikita mo siya?
Pag nakikita ko si Erika, sobrang exciting eh. Alam niyo yun? Exciting ako siya makita siya. Parang masaya kasi siya kabanding eh.
Ay, well, thank you. Anong gustong katangian ang nagustuhan, nagustuhan mo kay Erika?
Ah, okay. Nakatangian. Ano yan?
Yeah, anong
Ah, attitude. Ganun.
Oh, anong gusto mo na ugali ko?
Ah, mabait naman si Erika. Tsaka hindi siya maarte. Tsaka ano siya. Dawi siya magtrato, ah, mabait siya. Ah, na, nakataas ng respeto.
Wow. Thank you. Ano nagustuhan ko sa ugali mo? Ang nagustuhan ko sa ugali mo, um, very ano ka, humble. And very ano siya, um, kahit sabihin natin, ano, uh, hindi, hindi totoo ah, napansin ko sa kanya.
Huwag mo siya ng paganda, naiyak ako eh. <laughs>
Pag, for example, kumakain kami sa labas, pag nagpapapicture, maraming nagpapapicture, sobrang simple lang siyang uh, tao. Kahit ano, very humble, very ano, down to earth, which is a very good trait in a person.
Ayan guys, oh. Ah, grabe. Ang haba, oh. Oh. <laughs>
<laughs> A S M R ang pucha.
Hmm.
Ayun. Ngayon, single ka na, Ronnie. May balak ka bang ligawan si Miss Erika Davis? <laughs> Mga tanong.
Ay, wala. Wala akong planong ligawan siya, promise. Wala akong planong ligawan. Parang, sa feeling ko is, friends lang talaga. Parang masarap siya kabanding. Parang hanggang dun lang yung nararamdaman ko. Parang wala akong plano sa kanya ligawan. Friends lang talaga.
Good vibes. Good vibes lang tayo.
Oo.
Kailan mo siya dalhin sa Cebu para ipasyal mo sa magandang tourist spot dun? Ayun. Kailan mo ipasyal sa Cebu?
Ah. Oo, na, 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 napag-usapan nga namin kung kailan sila gagala sa Cebu kasi ako magiging tour guide sa kanila eh.
Oo. Ako nag-tour guide sa kanya dito sa Maynila. Tas,
Oo, so pagdating sa Cebu, ako mag-tour guide sa kanila kasi maraming mga tourist spot doon, talagang magugustuhan niya.
oo. Oo. Oo.
So kaya sa ngayon kasi busy pa si Erika eh, marami siyang mga ginagawa, uh, nag-aaral, tsaka showbiz, so ganun.
Mm-mm.
So soon siguro pag bakante na siya, uh, ako bahala sila sa Cebu.
Kaya, excited ako dyan. Ayun lang, parang uh, sa, sa mga nagsusupport sa amin,
Thank you.